Kasama na natin si COMELEC Chairman George Garcia. Chairman, magandang umaga po sa inyo. Chairman?
Sir Angel, sa mga kababayan natin, magandang umaga din po.
Opo, eh, hindi na ito unang pagkakataon na nagamit yung ECBS sa pangangampanya. Ano ho? No una ho bang inimbestigahan niyo ito, kagagawan ba talaga ng politiko? Talagang may gumagamit din para siraan sila?
Yun nga po yung isang bagay din na gusto kong sabihin sa ating mga kababayan, Sir Angel, huwag kaagad magko-conclude na maaari yung politiko ang responsible dyan. Kasi nga po may posibilidad na pinapalabas na ang politiko may kagagawan dyan para lang maibintang po sa kanila.
Mm-mm.
Kasi nga po may nabibili commercially available, kaya lang secretly na bentahan ng mga tinatawag na text blast na ganyan. And so may posibilidad na madami talaga mayroong may-ari na ganyan. Ang pinakabago nga po, pinaka-latest na makina ng ganyan, pwedeng palabasin na cellphone nyo nang galing yung mismong text blast na ganyan.
Ah?
Opo, dati po kasi, number lang. Ngayon po pwedeng lumabas number ni Sir Angel, halimbawa yung lalabas doon.
Oh.
So isipin nyo na lamang po, Sir Angel, kung isang araw bago mag-eleksyon, biglang may lumabas sa mismong munisipyo na pumunta kayo sa bahay ni A o ni Angel kasi mamimigay ng tigpa 5,000 pesos lahat ng tao ngayon, puntahan doon. Yung pala naman, hindi pala sa kanya galing yung mismong text. Although number niya ang lalabas. Yan po yung mga makabago ngayon na mga makina.
Nako. Nakakatakot naman yan. Eh, ang problema natin, number one, hindi siya ganun ba kahirap tuntunin yan, <laughs> Chairman?
Ang isa pa pong bagay na dapat din malaman ng lahat at kinakailangan siguro ma-account din, lalong-lalo na po ng DILG at saka po ng ating pong National Disaster Risk and Management Council, may mga ilang munisipyo po kasi o LGU o kaya city or cities na meron pong pag-aari ng mga ganyan kasi nga po ginagamit yan, Sir Angel, pagka sa isang calamity or emergency.
Ah,
Ang tanong, kung yung bang munisipyo o syudad o LGU na yan ay ginagamit mismo dito sa pangangampanya yung mga kagamitan na yan at hindi doon sa emergency o calamity situation.
yun, pwede nating ma-account. Baka siguro naman eh, silang namigay nun, ano ha? Kaya lang,
Opo, Sir Angel, kasi po, Sir Angel, kinakailangan kasi na nakarehistro yan eh sa mismong National Telecommunication Commission, kasama na rin po siyempre kapag kaya ni for disaster purposes sa National Disaster Risk and Reduction Management Council.
oh, sa NTC.
And therefore, pwede pong tingnan din niya. Ang NTC po, kasama ang DICT ay nag-iimbestiga na patungkol po dito sa maling paggamit ng mga device na ganito. Kaya nga po yung COMELEC din ay nagpahayag na kami po ay nababahala dito sa mga ganito. Ito po ay maaaring tinetest lang ngayon, pero later on, pagdating na ng mga ilang araw bago mag-eleksyon, baka madami na nagagamit ng ganito.
Saan kaya nila nabibili yan, Chairman?
Ay ano po yan, may mga naglalako talaga na ganyan.
Imported?
Opo, at yan ay mukhang imported po yan eh. Ang tanong lang din pati, yung binanggit ko nga, dapat na-trace din yan, paano na ipapasok sa ating bansa yung mga ganyang klaseng device. Siyempre sa bandang huli, napakahirap mo yan galawin o tingnan.
Oo nga eh.
Sapagkat ano po yan eh, kalimitan nakabackpack lang yan na maliit, na parang laptop lang, at pagkatapos eh dala-dala lang yan ng kusino, at ang radius niyan kalimitan, Sir Angel, ay mga 3 kilometers ang layo ng pwede mong mapadalhan ng pare-parehas na text messages.
Ang hirap nun. Halimbawa, biglang sasabihin, oh, nagbo-vote buying dito sa ganitong lugar, di ba? Eh, <laughs> di ba? Naku, paano kaya? Eh, sabi nyo nga, pati NTC hanggang ngayon, hindi pa matuntun to. Chairman.
At meron po na-aresto dalawa. May na-aresto na po Sir Angel na dalawa, yung nagbebenta, naglalako po niya ng ganyan.
Ah. Oo.
At opo, kalimitan ang presyo daw po ay ng range po mga 4 to 5 million.
Wow.
Yung ganyan. Yung mga makabago po, mas mahal daw po yung mas makabago. Kaya again, yung panawagan natin sa ating mga kababayan, pagka po meron kayong nalaman na ganyan o yung gumagamit na ganyan, sana ma-reporting kaagad natin, lalo-lalo na sa National Bureau of Investigation.
Pero paano kaya yun? Kasi sabi nyo nga, ang range ay mga ilang kilometro. Naku, hirap tuntunin nun. Ano ha? Lalong-lalo, halimbawa, nakasakay sa sasakyan, nag-iikot sa isang village, <laughs> di ba? Tapos nagbablast ng ganun.
O kaya nakasakay, Sir Angel, nakasakay sa LRT o kaya sa MRT.
Ah?
Yung buong kahabaan ng 3 kilometers na yon, Sir Angel, ay pwede po mabigyan kung nag-text ng I love you, lahat ng naandun taong dadaanan, makaka-receive ng I love you mula doon sa mismong
Ah.
yung machine na yon at yung equipment na yon. And therefore, yun po ay pagnanakaw kasi ng ere ng mga telcos. And therefore, yung mga telcos mismo rin ang mainit dito sa ganito. At dahil nga sa wala naman itong mga lisensya, yung mga ganyan, maliban na lang kung ginagamit nga sa disasters.
Oh, masama namang magagandang masama sa kapwa, no? Pero sana kunin na sila ni Lord. <laughs> Mga perwisyo eh. Ay, sus may Ginoo. Oo. Hindi pa ba nadadagdagan ang Chairman?
Opo, yung pala, opo, yung pala ang dahilan, Sir Angel, kung bakit sa kasalukuyan, meron tayo minsan natatanggap na lang ng mga messages eh. Yung mga marketing, yung mga nagbebenta sa atin ng mga kuno-ano, maaaring ganyan din ang ginagamit din po nila, maliban dyan sa pangangampanya.
Oo, oo. Ay, hindi lang ho yan, Chairman. Ginagamit din ho nila sa pang-i-scam. Ako, nadali ho ako eh, kaya nagpa-cancel ka kaagad ng ATM, ng credit card. Mantakin ho niyo yung perwisyong ginawa ho sa akin. <laughs> Tapos, execute ka ng affidavit, bayad ka sa, ano tawag dito, magnonotaryo, gumagastos ka dahil sa perwisyong ginagawa nito mga demonyo to.
Opo.
Naku, ay, sus ko, sana nga kunin na sila ng Panginoon. Ano ha? Mm-mm. Pero Chairman, nadagdagan pa ba yung under COMELEC control?
Isa pa lamang po, Sir Angel, ang dinadeklara natin under COMELEC control ang Datu Odin Sinsuat. At sana nga po yan ang kaunahan at kahulihan na na atin po madideklara. In the meantime po, Sir Angel, wala naman po tayong ginawang pagbabago dyan po sa munisipyo na hindi po natin muna pinapakialaman to o binabago ang status quo sapagkat ang palagay natin, mas maganda po naka-standby lang yung ganyang klaseng deklarasyon. Sa kasalukuyan naman po, Sir Angel, simula nang i-announce natin ng mga nakaraang linggo pa na ilalagay natin sa COMELEC control yung munisipyo, wala po ngayong registered, recorded na anumang anomalya, problema o violence dun sa area. So medyo tumahimik po yung area sa kasalukuyan. Sana nga mapanatiling malinis at tahimik ang area hanggang sa mag-araw ng eleksyon.
Kasi kawawa naman yung mga commissioner natin kung itatalaga ho silang administrador ng iba't ibang mga lugar. <laughs> Chairman, mauubusan ka ng kasama. <laughs>
Opo, mauubos po yung aming tauhan at mga commissioners dahil siyempre po pagka naglagay ng COMELEC control, kinakailangan mayroong direct supervision ang commission en banc doon sa mga lugar na yan para po maka-action kaagad kami kung kinakailangan ng mabilisan.
Oo. Ano ba yun? Pag sinabi mong COMELEC control, pati yung, hindi kasama yung administrative aspect, ano ha, kundi doon sa actual na eleksyon, pati deployment ng mga tao, pati ho deployment ng mga pulis, magiging trabaho na ng COMELEC?
Opo, ganun po mangyayari. In fact, pwede po namin pakialman kahit ang trabaho ng local government unit. Kaya nga po sabi namin, Sir Angel, dito sa nangyari sa Datu Odin Sinsuat, nag-declare kami pero hindi po kami nakikialam muna dyan sa LGU sapagkat, Sir Angel, hindi naman po LGU may kagagawa ng mga violence na meron dyan sa lugar.
Oh.
So unfair naman po na bigla na lang namin pakikialaman yung pamamahala dyan. Maliban na lang kung halimbawa ang LGU ay hindi po kikilos sa mga violence na meron po dyan sa lugar. But in the meantime, again, tama lang po muna na i-maintain natin yung status quo dyan sa lugar na yan.
Okay. Chairman, nadagdagan na ho ba yung mga nagrehistro para sa overseas internet voting?
Sa kasalukuyan po, Sir Angel, meron na po mga 35,000 na mga kababayan natin ang nagpa-enroll doon sa ating pong internet voting.
Okay. Oo.
At dahil po dyan, aasahan natin na yung mga yan at dadagdagan pa ay makakaboto ngayon darating na April 13 na po, 1-3. Sila po ay boboto na, magsisimula na po ang pagboto sa abroad ng mga kababayan natin.
Sa linggo. Oo.
Opo, at kaya nga po sana, yung mga nakakadinig sa inyo ngayon sa programa nyo, yung mga hindi pa nakakapagpa pre-enroll, makakapag-pre-enroll na po dahil napakadali po. Kaya nga po nung huli kami nag-usap ni Sir Angel, mga 20,000 pa lamang no. Ngayon po mahigit na po 30,000, 33,000 ang nagpapa-enroll sa ating pong sistema. At sana mas madagdagan pa ito sa mga susunod na araw. Isang buong buwan ang pagboto ng mga kababayan natin sa abroad mula po April 13 hanggang Mayo 12.
Mm. Oh, RHTV, pakilabas mo nga uli yung site kung saan sila po pwedeng magrehistro. Yun naman, pupuntahan lang nila online, Chairman, di ba? O yung pre-voting enrollment for internet voting.
Opo, gamit lang ang kanilang
Opo.
Opo, gamit ng cellphone, laptops at iPad, Sir Angel, eh, sila makakapagpa-register na at pipicturean lang nila yung sarili nila kasama po yung mismong ID na magagamit nila basta isang government-issued ID, kahit nga po expired na passport, ay pinapayagan na po ng sistema natin.
Ayan. So hanggang kailan ang kanilang registration?
Hanggang May 7 po, Sir Angel. So lumalabas kahit po tayo ay ongoing, opo, kahit ongoing ang ating botohan, ay pwede pa rin po sila mag-register.
Ah, hanggang May 7.
In fact, kung halimbawa ngayong araw na ito kayo nagpa-register at ngayong araw na ito, pwede na rin kayo kaagad makaboto.
Okay. Lalong-lalo na yung mga seafarers, ano ho, pinakamaganda, mag-internet voting sila, lalong-lalo na kung sila hindi naman makakadaong bago mag-May 7.
Tama po kayo, Sir Angel, halos mga 300,000 po yung mga kababayan natin na mga marino at talaga pong isa sila sa nasa isip natin nung ating pong pinursige, ito pong ating internet voting upang hindi naman po sila ma-disenfranchise.
Ganun karami. Ayan. Chairman, again, ang inyong panawagan. Kaya kami napatawag doon sa negative voting pero nakausap na ba kayo kahapon? Ano ha? Eh, nasa inyo muli yung pagkakataon <laughs> para manawagan dito sa mga kandidato natin na huwag naman gumamit ng mga slur na makakasakit ng damdamin. Sabi ko nga, okay lang siguro kung sasabihin mo, ang kalaban kong mayor, ang pogi. Di ba? Hindi naman siguro offensive yun, <laughs> Chairman. Ano, maliban lang, sabi ko nga, kung meron kasi kasabihan na praises undeserved is a slander in disguise.
Opo.
<laughs>
<laughs> Sir Angel, tayo po'y nananawagan sa ating pong mga kandidato sa pamamagitan ng inyong programa. Ito pong eleksyon na ito, ito pong kampanya na hindi po bastusan. Kinakailangan irespeto natin ang mga entablado sapagkat may mga nanonood po sa atin, humahanga sa atin, iniidolo tayo, may mga batang gusto rin maging kayo katulad nyo. Ibig niyo bang makita na sila ay bastos din kapag ka po sila ay lumaki na at kumandidato rin? Kinakailangan po ipakita natin na we are a good example ng pagiging isang Pilipino, pagiging isang leader na dapat mahalal sa darating na halalan.
Chairman, maraming salamat again for joining us. Ingat po kayo at sana nga hindi na madagdagan ang mga area na nasa ilalim ng COMELEC control. <laughs> Mauubusan kayo ng tauhan. Thank you, Chairman. Magandang umaga po.
Salamat po, Sir Angel. Mabuhay po. Salamat po.
Si Chairman George Garcia ng Commission on Elections.